Ang tindi ng katatapos lamang ng Game 5 match ng Ginebra versus TNT sa ongoing PBA Final Series. Walang awa ngang ginulpi ng TNT Tropang Giga ang Barangay Ginebra sa score na 99-72. Tulala pa din ang mga kabarangay sa nangyari nga na ang inakala ng lahat ay nasa Gin Kings ang momentum matapos silang manalo noong Game 3 at Game 4. Maging si Coach Tim Cone ay nagtataka kung bakit tila mas pagod pa ang Ginebra kumpara sa TNT na kahit dalawang araw ang kanilang pahinga, parang walang kagana-gana ang kanyang mga players. Tatlo lang sa mga players ni Coach Tim ang naka-double digit sa game na ito, kung saan nanguna nga sa scoring sina Scottie Thompson na may 13 points at si Stephen Holt na kumamada lamang ng 10 points. Pati ang balitang paretiro na rin na si LA Tenorio ay tumulong din sa opensa matapos magtala ng 13 points. Hindi na nakakagulat ang mga puntos na ibinigay ni na Stephen Holt at Scottie Thompson dahil ito naman talaga ang kanilang average sa scoring. Ang nakakagulat ay ang ibinigay na puntos ng kanilang resident import na si Justin Brownlee. Si Justin Brownlee ay umiscore lamang ng 8 points. Opo, tama po ang inyong narinig. 8 points lamang ang naiambag ni Justin Brownlee sa napakahalagang laro ng Barangay Ginebra. Dahil nga dyan, ito na ang kanyang career low scoring sa PBA simula pa nung unang laro niya bilang import ng Barangay Ginebra. Pero bago ang laro ng Ginebra kagabi, marami na nga ang nakapansin sa pagbaba ng performance ni Justin Brownlee nitong conference. Marami nga nagsasabi na posibleng ito ay dulot na din ng kanyang malaking iskandalo matapos nga magpositibo sa paggamit ng cannabis o yung tinatawag na marijuana noong nakaraang Asian Games. Kapansin-pansin nga na inconsistent na ang kanyang performance ngayong conference dahil hindi tulad noong mga nakaraang conference, malaki ang iba na ba ng kanyang average. Pero para sa mga milyon-milyong sumusuporta sa Ginebra, walang kinalaman ang iskandalong iyon dahil alam naman natin ang kalibre ng isang Justin Brownlee. Para nga sa mga die-hard fans, posible nakakaapekto na din ang edad ni Justin Brownlee na ngayon ay 36 years old na. Ibig sabihin, hindi na rin ito bumabata para sa isang import na inaasahan ng kanyang koponan. Kaya nga ang mga fans ni Brownlee ay hati ang opinyon. Pagkatapos ba ng conference na ito, dapat na bang palitan si Justin Brownlee bilang import ng Ginebra? Well, kung gagamitin pa si Brownlee sa next conference na kung saan ay unlimited height na ang mga import sa PBA, may posibilidad na maubos na ang gas nito. Lalo't kulang ang Ginebra sa big man dahil si Japeth Aguilar lamang ang kanilang consistent big man matapos ma-injury si Isaac Go. Tulad ni Brownlee, may edad na rin si Japeth Aguilar kung saan siya ay 37 years old na rin. Kaya marami sa mga Ginebra fans ay pabor na pagpahingay na muna si Brownlee bilang import sa Commissioner's Cup. At kung matuloy nga ang posibleng pagpapalit import ng Ginebra May posibilidad na ang FIBA Asia Cup qualifier na rin ngayong November 21 at sa darating na Febrero sa susunod na taon ang huling national team duty ni Justin Brownlee para sa ating Gilas Pilipinas. Dahil nga dyan, minamadali na din ang pagpasa ng batas sa Kongreso upang maging ganap na Pilipino na rin si Bennie Boatwright na inaasahang maglalaro bilang susunod na naturalized player sa 2025 FIBA Asia Cup na gaganapin sa bansang Saudi Arabia sa darating na August 5, 2025. Hindi na din biro ang pangalang itinatak ni Justin Brownlee sa Pilipinas. Legend na nga siyang maituturing ng mga Pinoy basketball fans mula sa PBA hanggang sa ating national team. Ikaw ba naman ang bumuhat sa bandila ng Pilipinas noong Asian Games? Wala na siguro makakapantay sa sakripisyo ng isang maituturing na bayani ng bagong henerasyon. Basta para sa ating mga Pilipino, wala nang makakatumbas sa isang Justin Brownlee. Ikaw ang patunay na kayang bumangon ng mga Pilipino sa anumang pagsubok. Kaya anuman ang magresulta ng Ginebra TNT Series, naniniwala ko bilang Pilipino na ang isang Justin Brownlee ay dapat ipagmalaki ng ating bansa. Pero kayo ba mga kabola? Dapat namang magretiro si Justin Brownlee sa PBA at sa ating national team pagkatapos ng FIBA Asia Cup qualifier?
Tara, pag-usapan natin yan. Mag-comment na rin kayo sa comment section at huwag niyo na rin kalimutang mag-subscribe sa ating channel para lagi kayong updated sa mga basketball news.